Hello, hello, hello! Magandang buhay! Welcome to Baby R M R Vlogs! Hello, hello! Magandang buhay mga baby ko! Magandang gabi, magandang tanghali, or magandang hating gabi, magandang umaga. Ayan. Labas na naman kami! Kasi papunta na naman kami sa mobile shop. Kasi yung laptop ko, eh, kailangan nating patingnan-tingnan muna daw. O, di ba? Ganun na yan. Ay, grabe mga forma. Charan! China all. Habang yung sa akin naman, oo, di ba? Ganun lang yan. Na parang wala lang ba? So, lalabas na tayo at mag-walking, walking, walking. Ayan. Magwo-walking tayo. Ulit. Ayan. Nakikita niyo ba yan? Nakikita niyo ba yan? Same lang naman, no? Sa pagbibideo ko parati, same area. Same area lang parati. Ayan. Medyo, medyo mainit-init kunti. O, di ba? Ganito lang muna tayo mga baby ko kasi maganda kasi maglakad. Tinali ko si buhok kasi may kainitan pa konti dito. O, di ba? Ganun lang yun. Ha? Sige na, kita-kits na lang tayo mga mamaya mga baby ko. Yeah. Oh, good morning, magandang buhay, magandang hapon, magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan. Saan man kayo. Uh, mga bebe ko, ito palang video ko is uh, continue ko ito sa kahapon kasi kahapon nung naglakad kami ng ng aking kaibigan, si ate, eh hindi na tapos-tapos kasi yun nga, naglakad lang kasi kami kahapon. So, ngayon is uh, lumabas ako kasi kailangan kong magbayad ng aming bill. Ayan. Magbabayad ako ng aming bill. Tapos, pero before that is, um, syempre kailangan muna habang lumabas tayo, bibili na rin tayo ng ating lulutuin sa ngayong araw. Menu for the day. Syempre, ang init, oy. Pero before ako magbabayad, kailangan ko munang bumili ng ating lulutuin. Ang init, uy. O, di ba nakita niyo sobrang init? Ito ang dahilan kung bakit ayaw kong lumabas, mga bebe ko, kasi ayan, walang suklay si bebe ninyo. O, di ba nakita ninyo walang suklay yan? <laughs> Walang suklay, o di ba walang suklay, walang hilamos, lumabas ng bahay. O, ganyan lang yan. Kasi nga kailangan kong bumili ng aking lulutuin. Tapos, yun, after na bumili ako ng aking lulutuin, eh, didiretso naman ako mag, ano, magbayad ng aking wifi. O, di ba? Ganun lang yun. So, yung speaking pala, yung kahapon ko na video, hindi ko natapos kasi nga, yun nga, dahil sa nagmamadali ako. So, ayan, full. <laughs> Pasok muna ako dito kasi bibili ako. Dito ako sa karnihan. Hello, my brother. My brother, I want beef. Uh, the beef, um, No, no bones.
Not more. One K G.
Yeah. How much?
Twenty-five.
Yeah, give me one kilogram. Ayan, so mga bibi, andito ako ngayon sa loob ng karnihan kung saan ako parating bumibili, lalo na tuwing magluto ako.
ਆ ਤਾਂ detail ਤੈਨੂੰ ਸਾਰੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਉਮਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਐਸਾ ਕਰ, ਕੱਲ ਮੈਂ ਇਤਵਾਰ ਨੂੰ ਆਵਾਂਗਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ
Speaking of mga beef, yung mga, ayun pala, may mga pangpapaitan din sila dito.
ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲੀ, ਤੈਨੂੰ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਚੱਕਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ area ਦਾ ਖੜਕਾਊ ਕਰਾਵਾਂਗਾ।
Ayan, parang gusto ko tuloy mamili ng pangpapaitan ko.
ਮੇਰੇ ਵਾਕਫ ਵੀ ਹੈ ਬੰਦਾ, ਸ਼ਾਇਦ ਵਾਕਫ ਹੀ ਮਿਲ ਜਾਏ ਉਹ ਏਰੀਆ ਦਾ ਜਰਾ।
Ayan, eh, ipapakita ko sa inyo. Ayan mga bebe ko, ayan, dito nyo makikita.
ਉਹ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਤਾਇਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਉਹ ਫਲਾਨੀ ਬੱਸ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਚੱਲ, ਮੈਂ ਆਨਾ।
Mga fresh ang mga karne dito. Ayan, o, diba? Sa inyong nakikita, mga fresh yan. Ayan, baka gusto nyo namang
ਹਲਦੀ ਦਾ ਮੁੱਠੇ ਫੜ ਕੇ ਜੀ
ਠੀਕ ਹੈ, ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਤੇ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਜੇ ਸਜਾਦ ਇਹਦਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜੇ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਉਹ ਹੀ ਅੱਲਾ
bumili. Ayan, saglit.
ਹਲਦੀ three zero.
ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਾਂਗਾ।
thirty?
Yeah.
ਉਹ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ।
Okay, no problem.
Okay, yeah. Cutting small.
Um,
ਨਹੀਂ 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 ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਆ ਜਾਵਾਂਗਾ ਉੱਥੇ Indian restaurant ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਆ ਜਾਈਂ ਆਪਣਾ ਨੌ ਵਜੇ ਮੈਂ ਅੱਠ ਵਜੇ ਆ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕਰਕੇ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਸਾਨੂੰ।
medium. Then I want make thin. No problem, you can cut. I'm the one make after name. Ayan. Tapos, meron din tayo dito. Ayan mga bebe ko, medyo maliwanag nga lang, pero hindi masyadong makita.
ਪਰ ਉਹ ਵੀ captain ਹੈਗੇ ਮੇਰੇ ਤੇ Retire ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਪਿਆ।
Ayan. Lahat po yan, ayan.
ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ Sadiq ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਾਫੀ ਦਿਨ ਗਏ ਤੇ ਫਰੂਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ open ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜਾ ਕੇ।
Lahat po yan is mga fresh dyan, yan. Mga fresh po yan dyan sa loob. Kaya dito ako bumibili. So, ayan, sa mga kababayan dyan na nandito sa may Ajman, punta na kayo dito.
ਆ
Ang gaganda dito ng paninda nila. Ayan, umamula-mula pa siya.
ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਭੈਣ ਜੀ ਉਹ ਕਰਾਊਡ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਧੱਕੇ ਖਾਣੇ ਪੈਣੇ ਆ।
Oh, ayan. Tsaka mura lang yan dito. Ayan mga bebe ko. Ah, baka naman sa mga taga-Al Khor dito.
ਆ ਚਲੋ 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 ਚਲੋ।
Ayan. Dito, kung gusto nyong mag-order, meron din yan dyan. May contact number ng WhatsApp. Nagde-deliver din po sila. Ayan.
ਤੁਸੀਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਫੜਿਆ ਇਹਨੇ mobile ਜੋ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹ director.
Dito po yan sa area namin sa Ajman, sa Al Khor, sa Al Khor Towers. Ito po yung pangalan ng kanilang uh, meat, mark, meat trading.
ਗੱਲ ਵੀ ਕਰ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਵਿਖਾਂਦੀ ਪਈ।
ਓਏ ਤੇਰੀ ਆਪਣੀ
Ayan. Totally, ito po siya. Paki, paki-screenshot na lang po kung gusto niyo mag-contact sa mga taga rito sa may Ajman.
ਹਾਂਜੀ, ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਟਿਕਾ ਕੇ ਲੈਂਦੇ ਆ।
Ayan. Totally, ito po talaga yung ano, ito po talaga yung inorderan ko talaga parati.
ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਕਰਨਾ।
Naging regular ko na dito sila. Kahit ano pong mga parte ng karne. Ang aking orderin dito talaga ako bumibili. Minsan nagpapadeliver ako. Pero, yun nga lang, minsan mas gusto kong pumunta kasi minsan nagpapakating ako sa kanila ng maninipis. So, ayan na mga bebe ko. Lumabas na tayo. Ngayon, dito naman tayo pupunta kasi bibili tayo ng ating lemon. O, di ba? Kasi meron din naman ako doong ano eh. Meron ako doong, tawag nito, meron akong, meron akong sibuyas. So, bibili ako ng lemon dito. Ayan, papasok ako. Ito rin pala, bago din ito mga bebe ko, pero saglit lang. Ay, lemon te. Ayan, pasok ko nga muna to.
Vlog ka?
Opo. <laughs> Ayan, dito na tayo ngayon. Eh, ay, ito pala mga bebe ko, papakita ko sa inyo. Ito bago.
Shout out!
Oh, ayan daw, sabi ni ate, oh, shout out daw sa taga...
Shout out! <laughs> Iligan.
At tag, asa man te? Oh, ana, sa mga taga Iligan, ayan, shout out, shout out, shout out dyan. Oh, sa pamilya ni Nanak.
Na.
Oh, sa mga Junanax ni ate, oh. Anong pa, anong pamilya ate?
Sinanax na ako na. Patindol.
Patindol, Patindol family, shout out. Ayan. Ayan mga bebe ko, dito ako pumasok. Ayan, sa inyong nakikita, itong itong shop na to mga bebe ko is bagong open ito. Ayan, so hindi siya masyadong kalakihan, pero tama-tama lang. <laughs> Wow, tama-tama lang. Ayan. Makikita nyo dito kasi bago lang ito. Ah, siguro mga ilang buwan lang ito na nagbukas. So, ayan. Kaya kung sa, base sa inyong nakikita, mangilan-ngilan pa lang ang nandito sa loob kasi nga lahat dito ng mga items is mga bago. So, ayan. Baka naman sa mga taga Al Khor or Ajman dyan, pag makapasyal kayo dito, baka gusto ninyo. Ayan. So, tapos meron din sila ditong mga prutas melon. Ayan, andoon. Yan. Tapos meron din ditong mga sibuyas. Ayan, sibuyas, patatas, kamatis. O, ayan, di ba? Ayan mga bebe ko, dito sa sinabi ko sa inyong bagong bukas na to dito sa may Al Khor, ilang buwan pa lang. Ito po yung contact number nila, pwede ninyong matawagan. Kung wala kayong pantawag, pwede nyo rin po itong ma-message sa WhatsApp. Ayan po siya, meron po silang dalawang number dyan, ayan. At ang pangalan po ng kanilang shop is ito po, uh, Dagmash, ayan, Nasir Dagmash, ayan. So, sana naman, baka naman mga kabayan dito sa Ajman. So, ayan na mga bebe ko, lumabas na tayo, nakabili na tayo ng ating dapat na bibilhin. Ngayon naman is pupunta na naman tayo para magbayad ng ating wifi. So, ayan mga bebe ko, habang ako'y naglalakad papunta sa machine na kung saan ako nagbabayad ng aking wifi, ako muna ay mag-shoutout sa aking mga YouTube subscriber. Ayan, shoutout kay Glenn Marbibi, shoutout din kay Dan Bahadur Kumal, shoutout kay User Iwaston, Wilfred Grady, kay Grace Buban seventy-five eighty-two, M D Asis, and Lassie Chayadud, Jati Malang T V, and San Migloy. At saka doon din naman sa kung saan ako bumili ng aking lemon kasi nga ang menu natin for the day na mamaya na lutuin is uh, beef steak. So, yun. Ay, ang hangin. Ano daw? Ayan, napa, naririnig nyo ba? Ang ingay ng hangin. Baka, baka hindi nyo masyadong naririnig yung ano kasi sobrang, sobrang ingay ng hangin ba? Ayun. So, naglalakad tayo papunta kung saan tayo magbabayad ng ating wifi. Then after that, ayan, pagkatapos nating magbayad ng ating wifi, syempre, uwi na rin tayo para magluto ng ating menu for the day. So, Ito lang, lakad-lakad lang daw pag may time mga bebe ko. Kasi nga wala tayong magawa ay lumilipad naman itong aking suot. Ayan. O, di ba? Kasi nga mga bebe ko, ayan, nakaabaya si Akich. Kasi hindi naman ako pumunta kung saan. Nag-abaya lang ako kasi nakapangbahay ako. So, ang problema, mahangin. Kaya lumilipad, <laughs> ayan. Lumilipad siya. At saka mainit. So, nag-abaya lang ako kasi nga, nag-, tulad ng sabi ko, nagmamadali si Akich. Pero ano ba yan? Oh, so, pati nga si Bukay! <laughs> Lumipad na talaga siya. Lumipad, lumipad. So, andito na tayo. Malapit na tayo sa machine. So, ayan na. Magbabayad na tayo ngayon ng ating wifi. Grabe, sobrang init. Ayan. O, diba? Sobrang init. Saan kayo dyan? O, sige na mga bebe ko. Saglit lang kaya ako muna yung magbabayad. So, ayan na mga bebe ko. Um, tapos na tayo ngayon magbayad ng ating wifi. So, tingnan nyo naman ako, pawis na pawis. Grabe. <laughs> Sobrang init doon. Pawis na pawis ako. So, tapos na ako magbayad ng wifi. Ngayon, eh, pauwi na tayo ngayon para makapagsimula tayo ng ating luto. Dito na naman ako sa kabila dumaan mga bebe ko kasi gusto ko na lang mag-shortcut kasi grabe, as in grabe. As in grabe talaga. Sobrang init. Dito ako dumaan sa kung saan yung mas, yung mosque, yung, yung mosque ng ano. Dito ako banda dumaan kasi dito medyo may ka-, malapit-lapit kasi kanina doon, doon, yun, nakita niyo sa likod doon. Doon ako kanina dumaan. Kasi nga, malapit ako kanina doon na side. So, kaya doon ako napadaan. Pero ngayon, dito ako dumaan sa likod. Sa gitna pala, gitna. So, ayan na. So, naku, hindi ko na alam. Grabe kainit ngayon, no? So, ayan na. Ito lang. Ito lang yung ginagawa ko. So, sobrang ang buhok ko lumilipad, sabog. Oo, di ba? Sabog tayo ngayon. Kasi sobrang init ang buhok ko, walang suklay. So, ayan. Naglilinis sila. Ayan. Sobrang hot. At at least malapit na rin naman tayo. So, yun. Ito talagang problema ko sa buhok ko. Oh. Kahit nakatali na siya. Ayan. Kahit nakatali na ang buhok natin mga baby ko, ayan, o, di ba? Ayan.
Kahit nakatali na yung buhok natin, tawag na na mainit, once na dumapo sa atin, sa balat, parang pakiramdam ko malagkit kasi mainit. Tapos dagdag pa. Di naman kasi ako lumalabas sa ganitong oras mga baby ko kasi nga, yun nga, sobrang init. Ayan, ang daming ibon. Oh. Pag dumaan ako doon, lilipad yun sila lahat. Oh my God, ang dami-daming ibon na. Nakikita nyo ba yan? Yan, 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 yan. O, di ba? O, di ba? Oo, di ba, di ba, di ba? Hmm, nakikita nyo ba yan? Ang dami nila, oh. Pag dumaan ako, lilipad yan. Ayan, oh. Oh, sabi ko na nga ba, ayan, nasa sa likod ko, oh. O, di ba? Nagsiliparan na sila. Ayan, andito na tayo sa baba ng ating building. Pabalik na tayo ngayon, pasok at pauwi ng bahay. So, sige na, kita-kits mamaya sa loob ng bahay. Kasi ako'y hinihingal na dahil sa sobrang init. Mm-hmm. So, ayan na mga bebe ko. Is, andito na tayo ngayon sa ating maliit na kusina. Ayan, so, ang gagawin natin ngayon is, ito siya. Ayusin natin. Teka lang. Ayan. Ah, ayusin muna natin yung ating mga gagawins. Gagawins. Ayan, oo. Okay lang, halika. Mag magluluto tayo. Lilinisan ko to. Mag Sige, magkita-kita muna tayo, ha? Saglit lang talaga to. So, ayan na guys. Nagluto na ako. Nakasaing na rin ako. At uh, sa ngayon, habang nag-aantay tayo ng ating niluluto sa menu for today, ayan. So, ito. Eh, magkape-kape daw muna tayo, o, di ba? Ito, magkape-kape daw muna tayo. Ayan. Kasi, kailangan muna nating ilaga ng kahit konting oras lang yan, yung niluluto natin. At saka, ito nga, habang nag-aantay, magkakape tayo. And, pasensya pala mga bebe ko kung hindi ko pinakita sa inyo kung paano ko lutuin ang aking menu for today. Kasi nga, kanina is, nagmamadali si Akich. O, di ba? Nagmamadali yarn. Nagmamadali ako kasi nga ito, uh, yung oras natin is hinahabol natin. Then, ayun na. So, ayan na. Uh, by the way, mga bebe ko, ako'y magpapasalamat sa inyong lahat sa nanonood ng aking vlog. Kahit na ganito lang. Um, thankful pa rin ako na kahit papano andyan kayo. Thank you sa mga nag-subscribe sa akin. And I wish na hindi kayo magsawa sa kakapanood ng aking vlog. Ayan. Tsaka, syempre gusto ko, ito naman is, uh, nagba-vlog naman ako nito kasi habang temporary na may mga wala akong ginagawa or while dito ako sa bahay, ganyan. Pag dito ako sa bahay, wala akong ginagawa. Kaya ginag kaya itong ginagawa ko, magba-vlog muna ako or mag-video muna ako, ganyan. So, inuulit ko, ako'y magpapasalamat. Ito ang inyong Baby R M R Vlogs or Baby Rose for short. Laking Iloilo, la in loving place of the Philippines. Ayan, Ilonggang Tunay. Thank you so much. Don't forget to like, share, and subscribe.
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.